Hello, what's up mga kababayan? Welcome po kayong muli dito sa ating channel. Ito po ang inyong abang lingkod, Inggo News Commentaries. Muli pong nagbabalik upang maghatid sa inyo ng isa na namang makabuluhang talakayan sa mga nangyayari po dito sa ating bansa. Kamakailan lamang po, actually kahapon pa po ito, mga kababayan, ay nagkaroon po ng expose itong Bilyonaryo News Channel, isang online na news platform kung saan anila nabisto daw po ang koneksyon ng asawa ni Senador Marcoleta na si Ginang Edna Marcoleta na mayroon pong koneksyon di umano sa insurance company na nagbibigay ng serbisyo sa mga Discaya. At ang naging mga patutsada po ng mga tao ukol dito ay mayroon di umano conflict of interest sa isinasagawang investigasyon diyan sa Blue Ribbon Committee kaugnay nga po sa mga maanumalyang ghost projects sa D P W H, diyan po sa flood control projects kung saan nauugnay po ang mag-asawang Discaya. Ngayong araw po mga kababayan ay panonoodin po natin ang naging ulat nitong Bilyonaryo News, maging ang response po ni Senador Marcoleta at ang mainit po na bangayan sa pagitan ni na Senador Marcoleta at ng isa sa mga journalist diyan po sa Abante, kung saan ay nasabihan po ng T A N G A itong uh, reporter na ito. So sa walang pagtatagal mga kababayan, tara, simulan na ho natin.
Nabisto ang koneksyon ng asawa ni Senador Rodante Marcoleta sa insurance company ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Ang naturang insurance agency, kabilang pa sa top ten insurance company sa bansa. Narito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Konektado ang asawa ni Senator Rodante Marcoleta sa mga insurance na ginamit ng mga Discaya. Batay sa notarized acknowledgement na nakalap ng Bilyonaryo News Channel, personal na humarap noong twenty twenty-two ang kontratistang si Sarah Discaya at ang regional manager ng Stronghold Insurance para sa isang bond obligation ng kumpanya. Nakalista mismo sa Board of Directors ng Stronghold Insurance si Missus Edna Marcoleta, asawa ng senador. Sa twenty twenty-five committee composition ng kumpanya, chairman siya ng Audit Committee at miyembro ng Corporate Governance at Related Party Transactions. Kabilang din si Edna Marcoleta sa twenty twenty-three Board of Directors ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Elected siya bilang non-executive director noong twenty sixteen. Nakalagay din sa records ng kumpanya ang kanyang affiliation sa Congressional Spouses Foundation Incorporated noon, noong panahong kongresista pa si Marcoleta sa Sagip Party List.
Ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation ang naglabas ng retention money bond noong twenty twenty-four na nagkakahalaga ng nineteen point two nine million para sa Elite General Contractor, kumpanya ng mga Discaya. Ang bond ay kaugnay ng flood mitigation maintenance at construction ng road dike sa Mag-asawang Tubig River, Sitio Dique sa Naujan Oriental, Mindoro, na may kabuuang halaga ng one hundred ninety-two point nine million. Matatandaang nagtalo na noon sina Lacson at Marcoleta hinggil sa Discaya couple na iminungkahi ni Marcoleta na isailalim sa Witness Protection Program. Hindi ito pinirmahan ng D O J at ng Senate President.
Why are you so protective, Mister Discaya? Why are you so protective? I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mister Chair. Pwede ba natin i-record ito?
Sa kasalukuyan, no comment si Senador Marcoleta sa tanong kung may conflict of interest ba sa involvement ng kanyang asawa. Sa ngayon, revoke na ang lisensya ng mga kumpanya ng Discayas. Protected witnesses sila at under evaluation ang paghiling na maging state witnesses. Para sa Agenda Weekend, Hannah T. Bilyonaryo News Channel.
Opo. Okay. Eh eto ho, um, pati ang inyong misis eh nakakaladkad daw ngayon. Nasa isang, saan ho ba siya? May connected sa isang insurance company at ang uh, may sa mga sa mga Discaya.
Yung insurance company na yon ay may transaksyon sa mga Discaya. Opo. Mm.
Ah.
Ang hina naman ng nag-research na yun.
<laughs> Mm.
Bakit po?
Nakakaawa. Alam mo, dyan lang pinalilitaw talaga. Bayaran na ang mga media ngayon eh. Hindi man lang nila tiningnan yung aking asawa ay isang independent director. Hindi man lang nila ni-research ano bang ibig sabihin ng independent director.
Mhm.
Ang independent director ay hindi ka magko-qualify kapag ka ikaw ay uh, may kamag-anak do sa may-ari.
Mm.
Mm.
At kung ikaw ay may-ari, halimbawa meron kang uh, pag-aari doon at meron kang kakilala sa mga uh, namiminuno doon at nagpapasya lahat doon.
Mm.
Hindi ganun ang uh, independent director. Dapat independent ka. Ang katungkulan mo lang, i-protect yung minority shareholders at saka paminsan-minsan humahatol ka sa good governance, yung objectivity ng kanilang pagpapasya.
Mm.
Pero kahit kailan, wala kang pagmimay-ari doon, wala kang kinalamanan kung sino man yung mga may interest doon. Ganun po yung independent director.
Mm.
Mm.
Ngayon po, kung halimbawa sasabihin nila na dahil may mga contractors na nagpasya na kuhanin na serbisyo ng uh, kinasasangkutan na insurance, eh tingnan po niyo yung mga sasakyan ninyo, sa baka kasi covered, baka baka ang nakuha po yung uh, yung third party liability po o kaya ano eh baka baka yung pong uh, pinag-uusapan nating insurance. Ibig ba sabihin pati mga sasakyan niyo may problema na rin?
Mm. So ang uh, ang uh, binabanggit po ngayon, um, bagamat yung independent director ipinaliwanag nyo na, uh, ang dating po ngayon sa publiko eh conflicted po kayo.
Yun po yung gusto nilang uh, palabasin. Pero palagay ko naman sa pamamagitan po ng mga programang katulad ninyo, maipapaliwanag kahit unti-unti, mahimasmasan po yung mga nag-iisip ng kung ano. Lalong-lalo na yung merong motibo rito.
Mm-mm.
Meron kami kasing nakitang uh, koneksyon sa mga naninira na yan. Uh, siguro sa mga susunod na araw, eh, ibubulgar din natin.
Mm.
Dahil nga ang kagustuhan lang nila ay makapanira kahit sa anumang paraan. Hindi man lang nila isasaalang-alang na wala namang koneksyon yung pagiging uh, independent director ng aking may bahay.
Mm. Oo. At saka nga ho kung uh, la- lahat na lang ba ng nakatransaksyon ng mga Discaya pag naungkat, uh, eh masama. Ga- ganon, ganon, ganon ho yata.
At saka bakit Discaya lang ba yung, sila lamang ba yung nakover kaya ng, uh, ng mga bonds nila o kaya ng surety bonds?
Oo.
Eh? Wala na bang ibang contractors <laughs> na kumuha ng mga serbisyo ng mga insurance company?
Ayun na nga. Na, na, nalili... No.
Hindi, saka meron pa isa akong tanong doon, kung uh, hindi ko kasi na, na, na i-research ito eh, no? Uh, Senator, yung po bang mga lahat ba ng mga projects ng mga Discaya uh, o kaya lahat ba ng mga properties nila eh isang insurance company lamang, itong insurance company that uh, where your uh, wife is an independent director ang uh, kanilang kinuha?
Oo.
Hindi ko alam, Katunying.
Mm.
Siguro dapat sila yung uh, magsiyasat niyan sapagkat
Mm.
Mm.
napakaraming insurance company dito sa ating bansa.
Ang dami talaga.
Mm.
Okay. Isa pa, Senator, y- yung witness na humarap, si, si yung Marines, si Orly Guteza, may, may natatrack nyo pa kung nasaan? May communication pa kayo?
Uh, hindi ko siya nakakausap eh. Ang nakakausap niya yung mga talagang mga taong uh, pinagtiwalaan niya bago ako makakausap niya.
Mm-hmm.
At ang pagkakaalam ko, kinupkup siya ng kanyang tropa dahil uh, sa aking pagkakaalam, yung mga Marines, eh may nagtatangka na rin daw sa buhay niya, kanya, sa, kaya yun ang pagkakasabi sa akin ng uh, mga emissaries.
Sa Marines? Oo. Mm-hmm. Opo. Nung una kasi eh, ayaw siya ang tumanggi mismo eh, di ba, ng uh, ng uh, security na handa namang ibigay sa kanya, pero siya tumanggi.
Nung una kasi nakasaad sa kanyang uh, salaysay mismo, uh, na gusto niya ring uh, magbakasakali na masailalim sa Witness Protection Program. Nagkaroon lang ng siguro, ewan ko, nung nakikita ko kasi nung magkatabi sila ni Secretary Boying, eh, hindi ko alam, uh, naririnig niya siguro yung pinag-uusapan dahil na, nandun siya sa tabi.
Mm. Mm.
Katabi ni Secretary Boying yung uh, Alcantara at saka yung uh, Bernardo.
Mm.
Magkakadikit sila. Bago matapos ang hearing, ayaw niya nang magpa-cover. Eh.
Oo. Ba't kaya?
<laughs> Basta sabi niya, uh, ayaw ko na po.
Aha.
Nagtaka rin ako kasi nakasulat ko sa...
Bigla umayaw ah. <laughs> Oo.
Bigla siyang umayaw. At uh, pati yung uh, protective custody ng Senado, sabi niya, wag na po kanya, ayaw ko na po mang-abala tao, sabi niya.
Wag na rin. Oo.
Total, kaya ko na pong protection na ng aking sarili, sabi naman niya.
Pero sa pagtaya ninyo, uh, credible credible witness ito, Ka Dante?
Credible witness ba? Mm.
Sa nakita ko na at sa aking karanasan bilang uh, trial lawyer, uh, Ka Tunying, Ka Jerry, credible na credible itong tao ito.
Mm.
Kaya nga pinipilit na butasan eh.
Mm.
Isip-isipin mo, eh, akala mo eh, siya pang kumasangkapan ng uh, pagnonotaryo at parang siya pang nameki ng notaryo. Sa karma nakakita ng ganitong klaseng mga mga pagpaparatang na imposible naman.
Mm.
Yung, yung, ah, bago lang po natin puntahan yung, yung notaryo, uh, Senator, um, meron po bang mga nabanggit sa inyo itong si Guteza na halimbawa video o picture na pwedeng magpatunay o mag uh, o kaya mga kasama niya na pwedeng mag-corroborate uh, sa kanyang mga statements?
Tinanong ko nga siya dyan eh, dahil meron siyang sinabing thread eh.
Mm-mm.
Sabi niya, umalis na po ako sa thread nung magpasya po akong uh, gawin ito kasi uh, nahihiya po ako sa mga kasama ko. Ang usapan kasi namin, kung lalabas ako, ay magkakasama kami.
Mm.
Yun ang kanyang binanggit. Kaya lang po dahil uh, ang dami pong dapat na isipin, sabi niya, uh, nag, nagpasya na po ako na ako na lang muna po para wala na pong maraming ma-involve, sabi niya sa akin.
Mm.
Yung pong uh, uh, tungkol naman sa uh, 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 notaryo, an, paano raw po ba nagpanotaryo to si, si uh, Guteza? Pumunta siya doon sa opisina ng notaryo publiko?
Pumunta siya at uh, ganito yan eh.
Mm.
Ang nakita ko, doon sa notarial details nung uh, nagnonotaryo na abogada, uh, doon sa Ermita ang opisina niya.
Opo. Mm. Opo.
Ngunit parang meron siyang ano eh, parang meron siyang parang branch eh.
Mm.
Uh, na, naandun sa may Villaruel Street sa Pasay City.
Oo.
Oh. Kinunan pa nga niya ng ano, kinunan pa nga niya ng litrato eh, yung uh, lugar eh.
Mm.
Mm.
O eh nakalagay doon sa notaryo eh, notaryo publiko twenty-four seven.
Mm.
Oo.
Saan ka naman nakakita? Ikaw ba, ikaw ba ka Tunying, ka Jerry? Kung ikaw ba yung nagnotaryo twenty-four seven ba? Hindi ka na ba natutulog?
<laughs> Hindi kaya, ah, Ka Dante, hindi niyo ba na, na, ah, na i-consider yung scenario na baka hindi talaga yun yung abogado, baka staff lang niya yung, yung, ah, gano'n naman lagi eh, di ba?
Mm. Ganun naman karaniwan.
Ah, pag pumunta nga, hindi pa nga ako nakakita ng, ng aktual na abogado pag nagpapanotaryo ako eh. Pa-, pasensya na kayo. Eh, yung mga maliit ang transaksyon lang nung araw. Mm.
Ang karaniwan, ganon. Ay ito, lalo na ito, nakita ko eh.
Mm.
Oo.
Dahil parang, parang isang nasa gilid lang ng kalsada eh.
Oo.
Mm.
Samantalang dun, yung talagang opisina niya, makikita mo sa notarial detail, nasa Ermita. Pero ito, bakit nando sa Villaruel Street, doon sa Pasay City? Sa makatid, ginagamit niya yung lugar na yon, nag-assign siya ng isang staff doon o sekretarya kaya, makapalang tao siguro doon.
Oo.
Abay, doon lamang doon sa nakita ko yung book number niya, book number eight na eh. Ibig sabihin talagang trabaho nila talaga magnotaryo. Para maramihan ito talaga.
Mm.
Mm.
Opo, opo. Okay.
Eh, hindi ho kaya babaliktad itong witness na ito?
Ga- Ayun.
Ano yung tanong niyo?
Hindi hindi ho kaya ba, bigla na lang pag ano eh bigla bumaliktad naman at mag-recant ng kanyang uh, mga sinabi.
Hindi ako naniniwalang babaligtad yun. Nakausap ko eh.
Mm-mm.
Mm. Okay.
Tingin, tingin niyo maninindigan ito sa kanyang sinabi at, ah, hindi maaabot ito ng kabilang partido?
Sa palagay ko, uh, dahil uh, matibay ang kanyang pagpapasya, yun ang lamang una kong makita yan eh. Dahil hindi naman ako nagtagal, nagmamadali nga ako, kailangan humabol ako doon sa session namin.
Mm.
Pagkabasa ko nung kanyang, ano, ng kanyang uh, statement, mabigat ito kako, uh, kaibigan, at uh, dito ay nagpangalan ka na nung uh, talagang uh, maaaring kapuntahan ng lahat ng ito. Talaga bang uh, pinagpasyahan mong mabuti ito? Kagaya po na sinabi ko, sir, sabi niya, kalang-alang na po sa bansa natin, sabi niya. O sige ka ako, dahil sa ako naman ay nagmamadali, pasensya ka na.
Mm.
Isa lang ka ako ang uh, hihilingin ko muna sa'yo. Uh, kailangan naman uh, mapanotaryo, kahit pa paano may konting semblance naman na talagang ito'y ginusto mo talaga.
Mm-mm.
Uh, at pagkatapos, kung buo, ka, buo talaga sa loob mo, alas nuwebe kasi ang hearing namin, bago siguro mag alas nuwebe, nakapasok ka na ako sa Senado.
Mm.
Yun lang ang binitawan ko.
Mm-mm.
Mm. Okay. Eh sige, baybayan natin ang mga susunod na kabanata.
Maso, mm, okay.
Senator Kadante, salamat po.
Mm. Salamat po. Thank you.
Salamat. Salamat.
Breaking news mga kababayan. Ito po yung uh, buong video na interview ni Senador Marcoleta. Ito pong uh, anchor po ng Abante News Online, eh, nakausap po si Senador dito. Po mga kababayan, eh, full video po ito. Panoorin nyo po mga kababayan, paano po pinaiyak ni Senador Marcoleta itong uh, bias na reporter na ito. Pa- panoorin natin. Ito po.
Sir. Sen, ano ho ba ang uh, description nung uh, binabanggit nyo kaninang independent director?
Hindi rin nyo alam.
Well, may, may mga idea ho kami, pero mas maganda kung sa inyo nang galing yan.
<laughs> Yung independent director, unang-una, wala kang uh, pagmimay-ari sa isang kumpanya. Dapat ganon. Pangalawa, wala kang kinalaman sa management. Pangatlo, kailangan uh, wala kang relasyon uh, by consanguinity, second degree civil uh, affinity sa mga shareholders.
Opo.
Kaya dapat independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, uh, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng Insurance Code of the Philippines. Nagkataon na siguro gusto nilang ganun ang maging kalagayan ng asawa ko. Hinirang nila ng ganun. So pumayag naman. Ano, anong masama doon? Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagko-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya, lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation. Lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang uh, asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero uh, hindi ho, hindi ho ba dapat, uh, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, uh, kumbaga nag, uh, nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi, ba, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Ganyan na karumi. Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang uh, investigasyon sa Senado.
Bakit? May, meron ba akong meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung naandun. Siyempre may kukunik-kunik na ho yan.
Eh kung ganyan kayong mag uh, kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba eh, ano ka, magtatanong ka lang.
Mm-hmm. Nagtatanong din po kami, pero ipupoint ko, ipupoint out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasi delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yun, Sen.
Tinawag mo kami ritong tanga. O di ba ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano? Ibinuboto nyo?
O ngayon mga kababayan, eh umiiyak na siya. Eh kasi naman Mister Anchor, kung hindi ka pa naman bastos na tanga, eh kaya ka natatawag na tanga, yung uh, the way na magtanong ka, eh bastos ka kasi. Ayusin mo kasi yung pagtatanong mo. Napilit mo kasi na dinadawit itong asawa ni Senador Marcoleta.